Nang sabihin nila kay patuloy kong mamahalin, maging sino ka man. Mm-hmm. At dahil Hello, Daniel. Good morning. Hey, everyone. Happy Friday. Nang sabihin nila kay patuloy kong mamahalin, maging sino ka man. Ikaw ang buhay. Thank you so much sa ating twenty, twenty viewers dyan. Uh, thank you so much sa ninety, sa ninety viewers na pasok. Hello, Mar Anakis. Saan ka dito sa Parañaque?
Ay, nako. Eto na naman tayo sa mga foreigner. Foreigner na ano. Wala ang aking tagasipa. Thank you so much sa ating seventy viewers. Miss Adeline, where are you now? Meron na naman tayong ano, Parikyano. Thank you so much sa Anakis, calling, calling your attention. I'm here na. Ano man ang sabihin nila. Miss Adeline, meron na naman tutong uh, show skin for the nation. Okay. Thank you so much sa ating fifty viewers. Nawawala ang internet. Kay patuloy kong mamahalin. Na, uh, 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 uh. Da, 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 da. Da, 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 da. Hello sa mga Team on Shadows. Where are you now? Baby, kung mahal mo siyang talaga, sige.
Sana walang traffic doon. Ano man kung sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, baby, kung mahal mo siyang talaga. It was only deceiving to walk away.
Ilang buwan na yung may ano, buntis ano? Thank you sa patemsik. Patemsik. Mar Anakis, nasaan ka? Eh, malapit na ako sa iyong tinitirhan. At ako'y may pupuntahan doon. Ay, ako. Oto.
Continue for four kilometers.
Traffic dito na. Traffic.
Mm. Thank you sa patamsak niyo. Good morning, Jokay. Kumusta na, Jokay? Si Mommy D eh, hindi na nakakapagpapasok sa from Gina Lakman. Pakikumusta na lang kay Gina Lakman. Si Gina Lakman lagi napunta yan sa akin dati noon. Kasi simula ko pala mag-YouTube. Salamat, Jokay. Hindi nagpaparamdam si Mariano eh. Eh, malapit ako sa place niya. Mariano, nasaan ka na? Malapit ako sa place mo. Hindi mo narireparo ang aking mga message. Eh, papunta ako ng B F Homes. Ayan, nasa na, ano na, nasa na nga. Oo, hindi ko alam kung nasaan si Mariano. Ay, hindi niya alam na pupunta ako dito sa Paranaque. Alam ko dito ang place niya eh. Biglaan din ang punta ko eh. Narito na ako sa, ewan ko. Parang feeling ko malapit lang yung pupuntahan ko dito sa ano. Tatanong ko nga sa kanya, eh, hindi niya narireparo ang aking mga, alam, minatawag mamaya na ha. At ako eh, naka-live. Mamaya ka na sumawag. Ako'y naka-live. Pasay po siya. O, dito nga ako sa ano na ito, Pasay. Alam ko sa B F O, B F Homes Paranaque sila eh. Oo. Ay, dito rin ako sa place na ito. Hindi ko alam kung saan siya. Ay, kung siya nagparamdam, ay di pwedeng, pwedeng. Mamaya ka na tumawag. Baclaran po malapit sa simbahan. Ba't nakita na kayo ni Mar? An- ano, Jokay? Baclaran, malapit sa Ba't malapit na ga yung pupuntahan ga natin alay malapit sa Baclaran, hindi?
Malayo po, ma'am.
Ah, malayo pala naman. Iba iba pala. Ay, iba pala ang place. <clears throat> Iba pala. Thank you, Jokay, ha. May ano pa yun noon pa, ah, last month pa kami dapat magkikita dito sa sa may Recto, hindi rin natuloy at ayaw kong lumabas at napakainit nga. Sabi ko, eh, pagkatapos na lang ng summer. Wow, buti pa sila ni Jokay nagkita na. Kami hindi pa nagkikita, eh, ako ang kauna-unahan ko yung naging friend-friend dito sa YouTube.
In four hundred meters, merge onto Metro Manila Skyway.
Skyway. Buti ka pa, Jokay. Jokay, tinan mo ang aking channel, yan pa yan yan pa rin. Pero nag-aano na lang si Mommy D. Hindi na rin ako nakaka-support naman sa mga ano, hindi na rin ako nakakapunta sa mga mga nagyu-YouTube, nagla-live, hindi na. Kailan yung last niyong kita? At least nagkita na kayo, eh, kami palagi ng magkikita, magkikita noong
Continue on Metro Manila Skyway for ten kilometers.
Pero sabi niya pagluwas ko kita raw kami at gawa ng magpapagawa rin ako ng salamin doon sa kanyang pinagpagawaan, ay ewan, bahala na. Bahala na kung kuwan. Aba'y hindi ko narereparo, eh, siguro busy. Ay, Sabado ngayon, nandiyan ang kanyang bossing. Ay, oo. Bakit saan ka ga, Jokay? Taga sa taga saan ka ga, Jokay? Taga saan ka, Jokay? Taga Taguig ka? Ah, Taguig ka dati. Tapos ngayon nasaan ka na? Saan ka na ngayon nakatira, Jokay? Hmm.
Turn left onto Doctor Arcadio Santos Avenue, Meralco Road.
Aba, nasa Mindoro ka? Saan sa Mindoro? Andiyan lahat ng aking mga kamag-anak sa Mindoro. Lahat ng halos kamag-anak ko nasa Mindoro. Saan sa Mindoro? Jokay? Sa may hi- highway laan daw yun, malapit laan daw yun sa ano eh.
Continue on Doctor Arcadio Santos Avenue for eight hundred meters.
Jokay, saan ka sa Mindoro? Hi, Nolly! Good morning!
Ay, Occidental. Oriental naman yun, Oriental. Mga taga-Oriental Mindoro. Salamat, Noli. Ako'y nagkuhan lahat gawa ng ating watch hour. Eh, medyo ano. Occidental ka na pala. Oo, doon lahat halos kamag-anak ko sa ano, sa Oriental Mindoro, mga Dimapilis. Yung mayor doon ngayon ay anak ng aking pinsang buo. Thank you, Noli, ha. Sabi mo lang, alam pag tayo malapit na, ha, papatayin ko ang aking kuwan, ha. Malapit na tayo?
Ah, malapit na po.
Ay siya, bye-bye na, malapit na raw kami. May Dimapilis din po dito, mami. Ah? Anong pangalan? Jokay, magbabaybay na ako. Malapit na pala ang aking ano. Jokay, thank you so much, Jokay. Thank you, Noli. Malapit na ang aking pupuntahan. Jokay, thank you so much, ha. Bye.